Ito po yung pinakamasaklap na nangyayari sa mga D D S, lalo na po yung mga nasa social media na todo depensa pa rin sa mga Duterte, kay Sara Duterte. Napakasaklap ng kanilang ginagawa ngayon. Mahirap kung tutuusin, pero wala silang choice kasi nakabenta or nakasangla na siguro ang ilan dyan, ha? Nakasangla na siguro ang kanilang kaluluwa sa mga Duterte. Walang patubos, ika nga. Hmm. Kaya kung ano-anong kasinungalingan, manipulasyon ng kung ano-ano, pwede nilang gawin. Wala na rin po kasing kahihiyan. Basta taong madikit sa mga Duterte, madikit, ibig kong sabihin ha, um, na tutuyuan ng kahihiyan. Tumitibay ang sikmura. <laughs> Alam niyo yung taong matibay ang sikmura, kahit dumi ng hayop, dumi ng tao, pwedeng kainin. Kasi nga matibay ang sikmura. Ganyan ko i-describe etong mga uh, alipores ni Digong. Malala. Malala po. Sa nakaraang rally po ng uh, mga loyalista, congratulations, maraming umattend at walang bayaran dyan na nangyari. Ang lahat ng yan, siguro posibleng pinamerienda. Alam mo, may mga grupo-grupo rin yan eh, di ba? Na sila-sila mismo ang nagtulungan para sila ay makapunta sa lugar. Katulad ng mga Kakampink, alam nyo, ganun din naman kami. Hmm, may grupo dito, may grupo sa Pasay, may grupo sa isang lugar halimbawa. Pero kami-kami yung magbubuo ng grupo na yon at kami-kami yung pupunta sa lugar kung saan kami ay magpapakita ng suporta dati halimbawa kay Attorney Leni Robredo. So ako'y naniniwala, hindi, walang bayarang <laughs> nangyari dito sa, sa rally na ito. Hmm, ang sabi na nung isa, na si Glen Chong, na malala na ang kalagayan dahil wala na eh. Baka wala na yung mga ganitong klaseng tao. Unang-una, posibleng madisbar dahil sa banta ng pananampal kay First Lady. At syempre, yung impression ng mga taong nasa paligid netong taong ito ay napaka-negatibo na. Yung impression sa kanya. And that will last, yung mga ganyang impression. Hmm. Sabi niya, they all look Marcos, like Marcos Junior daw, eto mga andito sa rally. Mga bangag daw. That's the point. Hanggang doon lang sila sa salitang bangag. Pero wala silang pwedeng uh, ihain o to, something that they can bring on the table. Pag-usapan na ang mga anomalya halimbawa nang nasa Malacanang or ng, ng First Family halimbawa. Wala naman eh. Hindi naman sila bangag lang talaga. Yung tipong lahat ng yan mga aligasyon at mahirap patunayan at hindi nila <laughs> kayang patunayan. Is this all that is left of Marcos Junior's thirty-one million? Kasi kukonti daw. Ito kasi mga ito, nagpa-picture. Yung audience niya, yung kalakihan na itong grupo na ito, syempre nasa harap, di ba? Hmm. Talagang hahanap at hahanap ng butas ito mga ito. Pero di hamak naman na ito ay mas organisado. Di hamak naman na ito ay mas Mas may obhito, mas may magandang layunin, at lalong di hamak na wala po ditong napilitan na pumunta. Sige, maghanap kayo ng magsasalita dyan na napilitan pumunta at kung ano-ano. Malabo yan. Okay, either he has been abandoned by, uh, daw, by, the, by his loyalistas in droves, or his alleged thirty-one million votes were mostly fake. Yan ang sinisigaw kasi na itong si Glen Chong, na itong isang attorney na ito. Hmm, ayan. Kaya sinagot ka ng isang loyalista, puro ka daw fake news. Yung ikaw na abogado, yung ikaw na supposedly ay tumutulong sa mga kababayan natin, sa kanilang mga <laughs> problema, legal. Di ba? Pero kayo po yung nagpapahamak sa mga kababayan natin. Kayo po ang nagsasadlak sa mga kababayan natin para uh, mauto, para mapaniwala ng mga ganitong klaseng kalokohan nyo. Hindi marunong tumanggap ng katotohanan daw yung mga ganitong klaseng tao. Uh, pilit isinasara ang mga mata na silang mga D D shits ang kukonti na lang. Dahil yun naman ang totoo, kukonti na po talaga ang mga D D shits. O ay kung ilang beses na ba or kailan ba nagsimula yung Friday group ko na na yan, nadagdagan ba? Siguro nung, nung uh, certain time, medyo nadagdagan, pero wala, drifting or nawawala na uli yung mga yan. Ang ibig kong sabihin dito, hindi kasi organisado. Ang ibig kong sabihin din neto, wala kasing magandang layunin at magandang o totoong ipinaglalaban. Dahil kung meron talaga, abay, <laughs> bukal sa puso, nalulusob ang mga tao dyan. Hmm. Yung mga imbento nyo kasing akusasyon, mga imbento nyong kwento para siraan ang nasa Malacanang, hindi lahat umubra. O, dito sa nangyaring ito, narally ng mga loyalista naman, talagang pinataob ang mga D D shits. Lalong lumalakas daw ang suporta ng mga loyalista at P B B M supporters para ipagtanggol at suportahan nga. Ito kasing ginagawa natin ito, suporta ito sa gobyerno eh. Hindi talaga, kasi pag meron tayong nakita na hindi magandang ginagawa din ng nasa Malacanang, ay dapat din po tayong magsalita kahit anong suporta pa natin sa, sa administrasyong ito. Pag ampalaya, mm-hmm, pikit sa katotohanan. Yan ang totoo. Yan ang masaklap na buhay ng mga D T shit. Namumuhay sa kadiliman at sa kasinungalingan. Good luck.